Tingnan nyo mga boss. Dumating na yung in-order kong hose, oh. fifteen meter daw to eh. Yan. Ano yan? Factor. Factor, ang tat one, one fourth by thirteen millimeter. Ayan, ang haba niya, fifteen meter. Ah, made in Malaysia. Pwede na rin. Matibay din naman ang mga gawa ng Malaysia eh. So kasi itong hose ko mga boss, delikado na to eh. Oh. Tsaka matagal na to, six years na to eh. Simula nung inisyu sa akin itong ito, ito napalitan ko na yan eh. Yung hose na lang ang hindi. Ayan oh, nakita nyo yan oh. Pag ganito yung hose nyo mga boss, delikado na yan oh. Ayan oh, may mga crack na. Although mayroon naman yung ano, ah, nylon sa loob. Kaya lang, iba na rin syempre yung nakakasigurado, di ba? Ayan oh. Ha?
هذا شوف مصري ما يبغى ترتيب هنا، سوي شوية طويل.
Hinaro, store?
وين؟
Store?
في؟
Aywa.
سمسم هذا؟
Mapi, Masrero, store.
اه مصري يروح ستوب.
Check, check ah. Ayan oh. Naputol na yan noon eh. Ayan. Dinugtungan ko na lang para tumagal. Tapos ngayon, naputol na naman. Ayan oh. Kadudugtong ko lang nito. So nag-request na ako. Kasi matagal na naman yung serbisyo nito. Asa six years na. So ito noon, pumutok yan. Pinutol ko na lang. Eh kaya clam na lang. Makikita nyo, clam na lang yung kanya, di ba? So ngayon, akabit na natin tong ano, ah, bago. Ayan oh. Diba? Madali lang naman yan. Tatanggalin ko lang to. Tapos, may color naman yan. So, yun lang. Ayan oh. So, kung may ganyan kayong klaseng hose, eh, kung talagang walang-wala pa, pwede pa naman to. Kaya lang, delikado kasi. Hinaan nyo na lang yung P S I. Yun ang mai-advise ko sa inyo. Hinaan nyo yung P S I. Kagaya nito, hininaan ko lang yung P S I niya.
Ayan o. Nasa ano lang siya. Nasa forty. Ito kasi yung low pressure niya, yung output ng hangin sa hose. So forty lang. Okay? Itong high pressure naman, ito yung laman ng tangke na hangin sa loob. Ayan, two thousand plus pa. Ah, one, one thousand six hundred pa. Ah, two thousand plus pa nga eh. Marami pang ano, kapapalit ko lang kasi nito eh. So, ganun lang. Patay ko na dahil papalitan ko. Okay? So, ganun lang mga idol. Maraming na-share ko lang at medyo may konting tip ako para sa mga gumagamit ng acetylene sa na mga kababayan natin. Maraming salamat mga boss.